Wow na wow, batikang aktres na si Miss Maricel Soriano, ibinida na natutuwa sa DonBelle. Napakaganda ng chemistry at samahan. Nagkwento rin sa effort na ibinibigay ni Donny. Saksi si Miss Maricel. Tuwing taping, naroon ang aktor para bumisita. Kamustahin si Belle Mariano at syempre, hindi nawawala ang mga pagkain na palaging binubusog iyan ni Donny. Iyan ang love language nila. Himlay malala. Damang-dama ang pangbubuking ng mga co-actors ni Belle. Walang maitatago. Sumaya tuloy ng husto ang mga fans sa paayuda. Ayon nga sa mga komento, alam namin na green flag si Donny. Mga bashers lang naman ang nagbibigay ng issue. Kung sino-sinong babae ang idinidikit sa kanya, kahit wala namang patunay. Kaya yung ibang fans nagagalit na kay Donny sa kagagawan ng haters. Pilit sinisira, ngunit sorry sila. Lalo silang itinataas dahil napakabuting tao. Thanks to Miss Maricel, ang dami niyong kwento patungkol sa kanila. Ayon pa sa isang komento, nakakatuwa yung conference, ibinida ni Miss Maricel na napakahusay ni Belle Mariano sa acting. Nakikipagsabayan sa mga batikang together with Piolo, Joshua, JK, lalo na si Miss Maricel. Tunay na tunay ang emosyon. Hindi pilit ang pag-iyak sa bawat eksena. Ang husay talaga nila. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.